Makasaysayang araw mga kaaralpan, ang tatalakayin natin ngayon para sa Quarter four Week two ay ang pagtatatag ng ASEAN kung saan ito ay nakapokus sa mga tagumpay ng ASEAN sa pagkamit ng kaunlaran at kapayapaan sa rehiyon. Sa ating balik-aral, ito ay ang gawaing Watawat? Panuto. Kilalanin ang mga watawat ng mga bansang kasapi ng ASEAN. Bilang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, at sampu. Nakuha mo ba ang mga ganitong sagot? Cambodia, Myanmar, Malaysia, Indonesia, Laos, Philippines, Brunei Darussalam, Thailand, Singapore, at Vietnam. Mahusay ang gagaling ninyo. At bilang kasunod na gawain, alin-alin ang nauna? Isulat sa Concept Map Organizer. Mula sa mga nakilalang watawat ng mga bansang kasapi ng ASEAN, alin sa mga ito ang pangunahing bansa na nagtatag ng ASEAN? Isulat ang pangalan ng mga bansa sa bilog, pati ang kapital ng mga ito. Ito ba ang mga sagot mo? Mga bansang nagtatag ng ASEAN ay ang Thailand na may capital city na Bangkok, Pilipinas or Philippines na may capital city na Manila, Indonesia na ang capital city ay Jakarta, Singapore na ang capital city ay Singapore City, at Malaysia na ang capital city ay Kuala Lumpur, na kung saan itinatag nila ang samahang ASEAN noong August eight, nineteen sixty-seven. Sa kasalukuyan, ang ASEAN ay binubuo ng labing isang mga bansa. Ito ay ang mga bansang Brunei, na naging miyembro noong January seven, nineteen eighty-four, Vietnam naman noong July twenty-eight, nineteen ninety-five, Lao People's Democratic noong July twenty-three, nineteen ninety-seven, Myanmar noong July twenty-three, nineteen ninety-seven, Cambodia noong April thirty, nineteen ninety-nine, at Timor-Leste noong November twenty twenty-two bilang observer. Bilang karagdagang kaalaman, sinabi ni Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim noong May twenty-seven sa kanyang press conference na ang Timor-Leste ay magiging ganap ng miyembro ng ASEAN sa gaganaping ASEAN meeting na nakaschedule na gaganapin sa October.
Para sa ating kasanayang pampagkatuto, natatalakay ang layunin, kasaysayan, estruktura at ilang tagumpay ng ASEAN, kung saan ang bibigyan natin ng higit na pansin ngayon ay ang ilang tagumpay ng ASEAN. So narito ang mga paksa. Mga tagumpay ng ASEAN sa pagkamit ng kaunlaran at kapayapaan sa rehiyon tulad ng Declaration on the Zone of Peace, Freedom and Neutrality or ang tinatawag nating ZOPFAN, Declaration of ASEAN Concord, ASEAN Free Trade Area or tinatawag nating A F T A at ASEAN Economic Community o A E C, at ang Southeast Asia Nuclear Weapon Free Zone Treaty at ASEAN Vision twenty twenty. Ang ASEAN Regional Forum o tinatawag nating A R F ay isang pagtitipon kung saan nakikipag-ugnayan ang ASEAN sa mga bansang hindi kasapi ng ASEAN sa usaping pampolitika at seguridad. Ito ay nabuo noong January twenty-eight, nineteen ninety-two sa pamamagitan ng Singapore Declaration sa ASEAN Summit. Ang A R F ay binubuo ng mga kasaping bansa ng ASEAN, ASEAN Dialogue Partners at isang ASEAN Member Observer o tagamasid na bansa. Mula sa pagkakatatag ng ASEAN noong nineteen sixty-seven, ito ay nagtagumpay sa layong pagsusulong ng kapayapaan, katatagan at kaunlaran sa rehiyon sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga agenda o balak na sumasaklaw sa sumusunod na haligi o pillars nito. Ang seguridad ng pampolitikal, pang-ekonomiya at pang-sosyo-kultural. Ang mga ito ay isinasakatuparan ng ASEAN sa pamamagitan ng pagpapatupad ng sumusunod na deklarasyon. Ang Declaration on the Zone of Peace, Freedom and Neutrality or ZOPFAN at Declaration of ASEAN Concord. Ang Zone of Peace, Freedom and Neutrality or ZOPFAN ay isang deklarasyong nilagdaan ng foreign ministers ng mga kasaping bansa ng ASEAN at ito ay ang mga bansang Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, at Thailand noong November twenty-seven, nineteen seventy-one sa Kuala Lumpur, Malaysia. Layunin nito na ang Timog Silangang Asya ay maging rehiyon ng kapayapaan, kalayaan at malayo sa anumang panganib na dulot ng hindi pagkakaunawaang politikal ng mga bansang kasapi at lalo na ng mga makapangyarihang bansa tulad ng U S A, Russia at China. Inaasahan na ang mga kasaping bansa ay walang kakampihan at mananatiling neutral bagamat ang ZOPFAN ay naitatag sa panahon ng Cold War. Binigyang halaga nito ang pagtutulungan sa pagpapaunlad ng ekonomiya, lipunan at kultura.
Sa deklarasyong ito, naniniwala ang mga bansa sa Timog Silangang Asya na ito ang tamang oras para sa pagtutulungan at pagpapahayag ng pagiging malaya ng rehiyon mula sa kahit na anong anyo ng pakikialam ng mga maimpluwensya at malalakas na bansa. Ang Declaration of ASEAN Concord ay ginanap sa Bali, Indonesia noong February twenty-four, nineteen seventy-six sa pangunguna ng mga pinuno ng mga bansang kasapi ng ASEAN, ang Pangulo ng Indonesia, Punong Ministro ng Malaysia, Pangulo ng Pilipinas, Punong Ministro ng Singapore, at Punong Ministro ng Thailand. Kinilala rin dito ang deklarasyon ng Bandung, Bangkok at Kuala Lumpur, maging ang kasunduan ng mga nagkakaisang mga bansa. Layunin ng deklarasyong ito na isulong ang kapayapaan, pagsulong at pag-unlad, at ang kabutihan ng mga mamamayan ng mga bansang kasapi ng ASEAN. Hayag ang tagumpay at paglawak ng ASEAN sa larangan ng kaisahang pangkabuhayan, panlipunan, kultural at pangangailangang politikal. Ang mga kasaping bansa ng Timog Silangang Asya ay nagsama-samang pagkilos sa pagsusulong ng kapayapaan batay sa magkatuwang na pagsisikap na mapairal ang paggalang at kapakinabangan upang maiwasan ang pagbangon ng mga isyu at hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga bansa. Sa ikalawang Bali Concord noong two thousand three, pinag-usapan ang pamayanang ASEAN batay sa pag-unlad sa larangan ng pampolitika, pangkaligtasan, pangkabuhayan at sosyo-kultural. ASEAN Free Trade Area or ang tinatawag na A F T A. Ang A F T A ay ang makinarya ng samahan para sa kooperasyong pang-ekonomiya. Sa pagtatatag ng A F T A, patuloy na naisulong ng ASEAN ang panloob na pagtutulungan ng mga bansa sa kalakalan, serbisyo at pamumuhunan at palakasin ang mga bansa sa pagpuproduce ng industriya upang mapalakas pa ang kalagayang kompetitibo ng samahan. Bunsod nito, hindi lamang napagsama ng ASEAN ang mga bansa sa rehiyon sa pagsusulong ng ekonomiya, nagawa rin nito na maisama at makaisa ang mga bansa sa rehiyon sa pandaigdigang ekonomiya. Nakatulong ang Regional Comprehensive Economic Partnership o R C E P sa pagsasakatuparan ng Free Trade Area Partnership ng labing isang kasapi ng ASEAN sa mga bansang China, Japan, Korea, Australia at New Zealand noong twenty twenty. Ito ay nagbunga ng malakas na epekto sa pandaigdigang ekonomiya, lalo na sa pagtatapos ng COVID nineteen pandemic. Sa pagkakataong ito, muling bumalik ang sigla ng landas ng pagsulong ng ekonomiya sa rehiyon.
Noong two thousand three, nagkasundo ang mga lider ng ASEAN na ipagpatuloy ang pagsulong ng pagtatagumpay ng A F T A at iba pang pinagsikapang gawain ng samahan upang higit pang mapalawak at mapalalim ang naging tagumpay sa A F T A. At sa pamamagitan ng ikalawang Bali Concord, nagkaisa ang mga lider ng samahan sa pagdedeklara sa A E C bilang isa sa mga haligi ng ASEAN. Ang dalawa pang haligi nito ay ang Political Security Council at ang Socio-Cultural Council. Noong two thousand three, ay nagkasundo ang mga lider ng ASEAN na ipagpatuloy ang pagsulong ng pagtatagumpay ng A F T A at iba pang pinagsikapang gawain ng samahan upang higit pang mapalawak at mapalalim ang naging tagumpay sa A F T A. At sa pamamagitan ng ikalawang Bali Concord, nagkaisa ang mga lider ng samahan sa pagdedeklara sa A E C bilang isa sa mga haligi ng ASEAN. Ang dalawa pang haligi nito ay ang Political Security Community Council at ang Socio-Cultural Community Council. A E C or ASEAN Economic Community. Ang A E C ay realisasyon ng layuning integrasyon o pagsasama-samang pang-ekonomiya ng rehiyon. Inaasahan nito na magkaroon ng iisang merkado o pamilihan na may mataas na kalidad ng produksyon at handang makipagsabayan sa larangan ng pandaigdigang kalakalan sa kabila ng mga hamon ng ekonomiyang global. Sa sandaling matupad ang A E C, naniniwala ang samahan na madarama ang malayang paggalaw ng produkto, serbisyo at pamumuhunan kasama ang higit na malayang pagdaloy ng kapital at kasanayan sa rehiyon. Higit sa lahat, inaasahang sa pagtutugma ng kalakalan at batas sa pamumuhunan, ang ASEAN ay higit na mapapalakas at magiging kasiyasiyang destinasyon ng pamumuhunan. Southeast Asia Nuclear Weapon Free Zone Treaty. Noong December fifteen, nineteen ninety-five, nilagdaan ng mga kasaping bansa ng ASEAN ang kasunduan na tinawag na Southeast Asia Nuclear Weapon Free Zone or C N W F Z Treaty bilang pangako na pangangalagaan ang rehiyon ng Timog Silangang Asya bilang isang rehiyon na walang nuklear at iba pang mga sandata na maaaring magdulot ng malawakang pinsala. Ang tratadong ito ay kilala rin bilang Kasunduan sa Bangkok.
Sa pamamagitan ng kasunduang ito, muling pinagtibay ng ASEAN ang kahalagahan ng kasunduan na Non-Proliferation of Nuclear Weapons or N P T sa pagpigil sa paglaganap ng mga sandatang nuklear at sa pag-ambag tungo sa pandaigdigang kapayapaan at seguridad. Ito rin ay tanda ng pagtatatag ng isang nuclear weapon-free zone sa Timog Silangang Asya bilang isa sa limang N W F Z sa mundo. Ang apat pang bansa na may N W F Z ay nasa Latin America at Caribbean, South Pacific, Africa at Central Asia. Sa kasalukuyan, ang ASEAN ay nagsisilbing merkado na kinabibilangan ng limang milyong mga mamamayan na mayroong pangkalahatang gross domestic product na six hundred billion U S dollar. Ito ay patunay ng pagtatagumpay ng ASEAN sa larangan ng ekonomiya sa dahilang nagawa nitong mapataas ang lebel ng katatagan ng ekonomiya bukod sa napababa pa nito ang porsyento ng mahihirap sa rehiyon. Naganap din ang maayos na kalakalan at pamumuhunan mula sa liberalisasyon ng mga regulasyon o tuntunin ng kalakalan. Mula sa mga tagumpay na ito, natupad ang itinalagang bisyon ng ASEAN sa twenty twenty. Sa taong twenty twenty, ang ASEAN ay inaasahang makapagtatatag ng mapayapa at matatag na Timog Silangang Asya kung saan ang bawat bansa ay mapayapa at malayo sa anumang dahilan ng hidwaan sa pamamagitan ng nananatiling paggalang sa katarungan at paghahari ng batas at sa pamamagitan ng pagpapalakas ng pambansa at rehiyonal na katatagan. Muli, ang ating tinalakay ay ang pagtatatag ng ASEAN, mga tagumpay ng ASEAN sa pagkamit ng kaunlaran at kapayapaan sa rehiyon. Ito ay ang Declaration on the Zone of Peace, Freedom and Neutrality, Declaration of ASEAN Concord, ASEAN Free Trade Area at ASEAN Economic Community at Southeast Asia Nuclear Weapon Free Zone Treaty at ASEAN Vision twenty twenty.